Pati ba naman nandito hanggang Manila, dinadala mo? Naalala mo yung kalokohang ginawa mo? Yung nanay mo muntik nang atakihin sa puso. Alam mo, bago dumating tayo sa Manila, may bilin ka sa akin ng tatay mo, huwag ka daw gagawa ng kalokohan. Huwag daw kitang hayaang lumala. Sana man lang nakikinig ka sa akin sa mga payo ko. Sino ba naman ako sa'yo, kaibigan mo? O ano? Wala kang sabihin sa akin? Hindi ka man nagpapaliwanag?
Oh, kumusta? Dapat celebrate tayo ngayon, ha? Lahat ng subject ko, naipasa ko eh. Ikaw?
Ito, masamang balita. Isang subject akong bagsak. Ano nang isipin ng mga magulang ko? Taas-taas pa naman ang expectation nila sa akin. Pero may isa pa naman siyang paraan. Special exam. Sana magawa ko ng paraan yun. Sana maipasa ko.
Huwag kang mag-alala, tutulungan kita. Tutulungan kita. Kaya malungkot. Smile!
Sige, smile ako. Pero bibihis muna ako.
Smile muna.
Bibihis nga muna ako.
Ano ka ba kanina? May nahuli nag-cheat. Cheat. Hoy. Smile. Smile. Labas mo ng ngid-ngid. Ngid-ngid. Pare, nabusog ka ba? Sapo na natin. Sarap ah. Sunod din ulit ang lutuin mo ah. Ibig naman dyan oh.
Nag-iisip lang ako. Hindi ko alam paano ko papaliwanag sa mga magulang ko yung nangyaring ganito.
Sus! Problema mo ba yun? Meron pa naman ah. Makabawi ka pa sa susunod na test mo, special test mo, di ba?
Di ba alam mo naman, ampun lang ako.
May minsan hindi ka naman nila tinuring na ampon ah. Naiintindihan niya ng magulang mo. Kaya, pagbutihin mo sa susunod mo pagkuha special exam mo.
Oo nga. Kaya lang, syempre, sa binibigay nilang atensyon sa akin sa pagmamahal, kailangan ko pa rin tumbasan yung binibigay nila sa akin. Nahihirapan ako sa ganitong sitwasyon. Sana talaga makapasa ako sa special exam na yun.
Kahit naman nung bata pa tayo, di ba?
Mahal ka nila. Huwag mong isipin yun na magagalit sila sa'yo dahil lang sa isang subject na nahulog mo. Kaya mo yan, may mapasa mo pa yan.
Salamat ah. Basta tulungan mo ako.
Sige ba, turuan pa kita eh.
Salamat. Tsaka lakas ng loob mo magturo ah. Porket nakapasa ka sa lahat ng subjects natin.
Okay lang yan. Next time pa. Maybe next year. Susunod ng taon. Basta hanggang sa mapasa ka. Okay lang yan.
Joke! Nakapasa ako! Nakapasa ako sa exam.
Pwede.
Oo nga.
Hindi ka. Talaga? Talaga?
Oo nga, pare ko.
Talaga?
<laughs> Pasado nga ako.
Talaga?
Oo nga, pasado nga ako.
Talaga? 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 Painom ka naman, painom ka naman, painom ka naman.
Alam mo ba, ako pang pinakamataas sa lahat ng exam. Ako pa. Thank you ah.
Wait.
Oo nga.
Talaga? Talaga? Talaga?
Aray ko, sakit din. Thank you ah, thank you.
You are welcome.
Aray, ba?